Social. Social.
Mga walang hiya kayo! Magbabayad kayong lahat!
Wikang Filipino sa Pambansang Kalayaan at Pagkakaisa!
Ni Patrocinio Villafuerte, sa bawat panahon, sa bawat kasaysayan, sa bawat henerasyon, may palawakan ng isip, may palitan, palitan, palitan ng paniniwala, may tagisan ng matuwid, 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 tagisan ng matuwid. Maging ito'y magbunga ng tuwa, <laughs> ng lungkot, ng galit! Sila-sila'y nagtatagpo, kayo-kayo'y nagpapangkat. Isang diwa ang nagpasya, isang wika ang ginamit. Wikang Pilipino, wikang makadiyos, makabayan, makatao. Wikang naglalago sa isipang makabansa. Wikang nanunood sa damdaming makalupa. At para isa-isang dila, at parami-raming labi. Sama-samang tinig, bumubulong, sumasatsat, humiyaw! Ah! Nagagalit! Umiyaw! Nagagalit! Umiyaw! Nagagalit! Hinihingi kalayaan! Katarungan! Kalayaan! Katarungan!
Shit, si Rizal.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Ang matay ng dahil sa'yo.
Si Jose
Hanggang saan susukatin? Hanggang saan? Hanggang kailan Hanggang kailan?
Facial expression. Facial expression.
Hanggang kailan? Hanggang saan?
Hanggang kailan, hanggang saan? Layang mangusap, layang sumulat, layang mamuhay, layang manalig, layang humalakhak, layang mangarap, layang maghimagsik, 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 maghimagsik!
Mga kababayan, punitin ang sedula!
Ulitin!
Parang isang pangarap, parang isang panaginip. Kasaysayan pala'y magbabago ang isang saglit. Sa dakong silangan!
Doon sa silangan, ang sikat ng araw sumilip, sumikat, uminit. Sari-saring mukha, magkabalat, magkakadugo, magkakapatid. Sama-samang gumising, magkakapit-bisig, naalsa at tumindig. Lakas ng tao, lakas ng bayan, lakas ng daigdig. Laban sa tirano, sa gahaman, sa makalupin, sa makalupin!
Okay na, okay na, okay na.
Bata't matanda, profesional at di profesional, manggagawa, kawani, guro, mangangalakal, mangingisda, mamubukid, pare, madre, skola, sundalo, pulis, driver, estudyante, standby, at lahat-lahat na. Sa sama-samang tinig, sa sama-samang lakas, tinig at lakas, tinig at lakas. Nagkakaisa, nagkasama, nagkasama, nagkaisa. Mga bagong bayani ng bagong republika. Ah, wala nang dapit hapon, wala nang takip silim, wala nang lungkot, takot, luha at dusa tinagpis, wala nang tanda ng dusang pagkalupig. Bagwis ng ibon dating pilihan sa tinig na galit ngayon nakalipad na, na, na!
Hoy.
Dahil malaya, Huli! Dahil sa wika, Umaawit! Dahil sa lakas! Bagong kalayaan, narito ngayon, nakamit na natin na buong hinahon. Walang digmaan, pinapanginoon, mabuting nasa taga sa panahon. At kung sakaling magbalik muli, ang kasaysayang hininog ng isang madilim na kahapon, muli, ang paisa-isang dila, ang parami-raming labi, ang sama-samang tinig, ang sari-saring mukha, magkakabalat, magkakadugo, magkakapatid, sama-samang gigising, magkakapit-bisig, aalsa at titindig.
Smile na. Smile na.
Smile.
Smile, smile, smile.
Oh, yan, nakataning niya sila.
Mga kababayan! Mga kababayan, malaya na ang Pilipinas!
Malaya!
Lakas ng tao!
Lakas ng bayan! Lakas ng daigdig! Lakas ng daigdig! Wikang Filipino sa Pambansang Kalayaan at Pagkakaisa. Matuwid na isinulat ni Patrocinio Villa.